Good morning mga katito Bhar, what's up, what's up? At tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove. Yan nga po, yung nai-content natin, yung mga kung pwede ba magsabay sa Lalamove, at nagawa natin po yun. Lahat po ng booking natin ay may kasabay. Ngayon naman ay subukan natin muli bumiyahe po sa Lalamove ng long distance. At syempre dapat pag nag long distance ka, dapat at least dalawa yung booking mo para hindi ka man makakuha pabalik ay at least may kikitain ka pa rin. At tingnan po natin kung tayo po ay may makukuha na booking. Gusto ko ngayon Bulacan para masundan natin kung ganun pa rin yung kikitain natin nung tayo ay nagpunta ng Bulacan. At yan po, abang-abang po tayo ng booking pa Bulacan. At tamang-tama mga katito Bhar, panalong panalo naman tayo kasi yung first booking natin ay yung aking favorite na pick up. Chan chadada! Wow! Yun po uli, yung panel board. At talagang blessed na blessed tayo dahil sigurado masasabayan po natin to ng kahit na 1,000 din, 1,000 kilogram din yung ating second booking na kunin. Basta tiyaga lang tayo at paniwalaan natin na tayo ay may makukuhang pabulacan din ito na kahit 1,000, yun kukunin ko. Malolos o saan pa ang pwede kong kunin. Guiguinto, basta Bulacan pwede. Maganda Malolos dahil nung first time kong makapunta doon, ang daming booking pabalik. Kaya nawa ay Malolos yung pumasok sa atin. Okay, hintay tayo. At yes mga katito Bhar, o yung gusto nating makuha ano ay ibinigay kagad sa atin. At yan nga po, Malolos yung nakasabay. At tinawagan ko yung kasabay na booking nito ay mga tela daw. Sabi ko walang problema naman to dahil kasyang kasya yan.
At yung mga kakasabay ng booking na to ay minutes away dito sa kinaroroonan ko. At kukunin na natin to para tayo ay makadiretso na ng Bulacan.
In 200 meters, sharp right onto Alfonso Mendoza.
At tila bagang napakalakas ko kay Lalamove, ano? Parang your wish is my command. At yun, ka ano lang natin, ka re-request lang natin na gusto natin ay pabulacan din. At tamang-tama yung sinabi kong Malolos ay yun din ang binigay at yun ang na-pick up natin. Dawa pagdating natin ng Bulacan may makuha agad tayo na pa-Manila. At syempre, blessing yan kung magiging double booking din yung pa-Manila natin. Okay, thank you Lord. At talagang blessing at talagang lagi akong maganda ang biyahe na binibigay mo sa akin. At dito na po ako sa pangalawang pick up. Ito, tatlong rolyo na tela yung aking dadalhin. At yan, okay na. Naisakay na. Maluwag na maluwag pa yung ating sasakyan, ano? Pero hanggang dalawa lang tayo eh. Try nating maghintay kung may saver para pwede pang isa. Okay. Dito na po ako sa Marilao at naibaba ko na itong PVC panel. At dadalhin ko na yung sakay ko sa Malolos. Bagong bahay pa ito. Hindi pa natitirhan. Okay. At nandito na po tayo mga ka-Tito Bhar sa Malolos, Bulacan. Napaka-traffic na din po ngayon pagka ganitong hapon na. At ako po kanina ay nakigrupo o nakipagkwentuhan sa mga rider ng Lalamove. Maraming nakatambay dito, nakatropa, Lalamove. At ito, nakakwentuhan ko. Galing pa siya ng Bulacan. At dito siya naghihintay sa Grace Park ito, ano?
Grace Park, sir.
Caloocan. Yan si Kuya.
Alis na.
Lalamove din. Aalis na pero may mga nakuha ng lima na ang dala niyan.
Lima na dala.
Ang punta naman niya, Bulacan din.
Bulacan.
Si Tropa naman, Palaguna naman, naghihintay din siya ng booking dito.
Laguna.
At yun nga, itong Sige po, ingat. At yung buhay namin dito sa Lalamove, ano talaga, tiyaga at pagsisikap din. Sasamahan din ng sipag dahil mababa ngayon yung rate ni Lalamove, pero kumikita pa rin naman kahit papano.
Tsaka ano, konting pakikisama lang sa mga customer.
Yun, ang the best doon, yung makikisama ka rin sa customer kasi yun yung bumubuhay din sa Lalamove, ano.
Oo, Lalamove.
Kaya ano lang, tiyaga-tiyaga lang dahil pag namasukan ka naman, napakaliit din ng kita na iuwi mo kasi maraming kaltas, mamamasahe ka, yung time mo.
Tiyaga-tiyaga. Kita.
Pero dito, hawak mo yung oras mo. Kung naiinitan ka, yan, magpahinga lang sa ilalim ng puno ng mangga. Anong pangalan mo kaya?
Jerome, sir, Jerome.
Si Sir Jerome. Ingat sir sa biyahe. May nabook ka na?
Nag-aabang pa lang, kakababa ko pa lang dito, galing ako ng Bulacan.
Nakailang ano ka, pababa?
Dalawa paangat.
Wow, ayun. Talagang sigurado naman nakikita ka pa rin sa Lalamove. So yun po, salamat. At nakakuha din tayo ng mga ibang strategy doon. Ang ginagawa nila, kasi mga na-interview ko, ano daw, karamihan mga taga Bulacan. Yung iba nga bumababa pa ng Manila para lang makabiyahe. Kasi pagka nasa Manila na sila, ang dami po ng pa-Bulacan. At tiyempo lang din, minsan pagka bumaba sila, may dala na sila na pa Manila. So yun po, marami tayong natutunan sa mga kalalamove natin. At malapit na din po ako sa drop off location na pagdadalhan ko nito. At abang-abang na ako ng booking na pa Manila. Okay. At nadaanan po natin uli ang mga magandang palayan dito sa Malolos, Bulacan. 5 minutes na lang po, nasa drop off location na tayo. At walang pumapasok na booking.
Oh no!
May pumasok, mukhang scammer pa kasi ang tip niya 1,005. Tapos mag-aabono naman ako ng 4,008.
What?
Anong pipiliin mo? Abono o parang hinahype lang tayo sa ano eh, sa tip niya, pero palagay ko scam yun. Hanggang ngayon nandito pa. Hindi ko lang ma-screenshot kasi walang screenshot si Lalamove.
Mapaalalahanan ko sana yung mga iba kong kalalamove na huwag basta-basta kumuha ng booking na kahina-hinala. Malaki yung tip na pinapakita pero nag-aabuno ka naman. Eh, napakadali ng transaction ngayon. Pwede namang online transaction. Eh, bakit idadamay pa tayo sa abunuhan system na yan? Eh, sila nang mag-usap, di ba? Pwede silang magbayaran agad o kaya hintayin nila yung Lalamove driver na bago bayaran ni client yung nag-booking para hindi ma-scam. Dapat nandun na yung Lalamove driver. At yan, may parang swimming pool dito. Pero palagay ko palayan to <laughs> na naipunan lang ng tubig. Oh. Ang mga tao nga naman ngayon, kahit anong gagawin paraan para lang makapangloko ng kapwa-tao. Dapat hindi ganon. Parehas lang dapat, parehas. At nandito na po ako sa Malolos, naibaba ko na yung mga tela. At ito ang mahirap dito yung pabalik kasi walang maniobrahan. Tingnan mo naman kaliit nun. Iuurong ko, baka naman pwede ako mag-maniobra doon. No? Kasi dito wala na din, sarado na din ng tricycle. Tapos may poste, doon naman may bakod. Dito naman, bulsot. Mababahura tayo. At hinihintay ko lang yung bayad through GCash daw. At nawa ay may makuha pa akong booking pa Manila. Okay, hintay-hintay ulit tayo. At may na-pick up pa po akong booking papunta naman ng Caloocan North. Hindi man Manila pero okay na rin. Pauwi na ng bahay. Kung may mapipick up pa tayo sa Caloocan, mas maganda. At least hindi ako na zero pabalik. Okay, deliver na po natin. Finally, nakarating na din po kami dito sa Deparo, North Caloocan. At nawa ay may makuha pa akong isang booking pa Manila. Okay. At may napick up pa po uli akong booking na papunta naman ng Marikina. Sumulong Highway, medyo malapit-lapit na pauwi ng Manila. Kaya blessing at nakakuha pa ako dito sa malapit lang din sa pinagbabaan ko. Okay. At i-deliver ko na. Palagay ko kasama sila sir. Dalawang tao. Alam na this.
At may motor pala sila sir, kaya hindi na sumabay. Nauna na sila sa Antipolo. Ito yung sa may Marikina lang din. Marikina Infanta Highway. At anong oras na ba? Alas 10 na. At hindi na sumabay sila sir, nakamotor pala. Kaya ito, i-deliver ko na. Nauna na sila doon. Tiyempo. Tamang-tama lang yung pag-uwi ko nito sa bahay kasi Marikina, malapit na yun sa San Juan. At hindi rin tayo na zero. Akala ko makakauwi ako ng walang laman pa uwi ng Manila. Kasi nung pagdating ko sa Malolos po kanina, ay talagang doon ako natagalan maghintay. At naghihintay ako ng pauwi. Mabibilis, maraming mga kwan doon, sniper. Kumbaga pag mahina-hina yung account mo, hindi ka kagad makakakuha ng booking. Kaya ito, hindi naman na zero at kumita pa rin tayo. Okay, deliver na natin. Let's go! Tiyan mga ka-Tito Bhar, na-deliver ko na sa Robinson. Dito sa may Pasig pa ang nakakasakop nito eh. Sa may Santa Lucia. At pauwi na ako ng bahay dahil gabi na. Hindi na nakayanan. Bukas na lang uli. Thank you. Good evening po mga ka-Tito Bhar. Tayo po ay nakauwi na ng bahay. At tayo po ay naka-apat lang na booking ngayon sa buong maghapon. At unang-una yung double booking na papuntang Bulacan. Yun nga lang, pagdating natin ng Bulacan, medyo hapon na rin nun. At hindi na tayo nakakuha ng double booking. Kaya blessing pa rin naman dahil yung paghihintay natin ay nakakuha pa tayo ng isa galing Bulacan, papunta naman ng North Caloocan. At mula sa North Caloocan, may nakuha pa tayo na papunta naman na ng Marikina. Okay na okay pa rin po yun dahil hindi tayo na zero pabalik at nalibre pa rin yung ating toll fee pabalik. Dahil kung wala tayo nakuha, patay. Mahal din yung toll fee pabalik. At yun po, maganda pa rin yung ating kinalabasan. <clears throat> At yun po, may kinita pa rin naman po tayo kahit nakaapat lang tayo na booking.
Hindi man natin nasundan yung dati nating pagpunta sa Bulacan na talagang maaga tayo nakarating doon at yun naman talaga ay doble-doble yung ano, doble papunta doon, double booking din pabalik. At yun, maganda yung mga ganon. Pero hindi pa rin po talaga masisiro kahit na saan tayo magpunta. Basta ang secret lang nun, maghintay ka ng booking pabalik. At maraming salamat pong muli sa inyong pagsuporta sa aking channel at naway pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan po tayo ng Panginoon Diyos. God bless po sa bawat isa. Bye-bye!